Yo, what up? This is Bon SU. Pasensya na kasi hindi ako pwedeng mag-ingay kasi alauna na po ng madaling araw dito. Meron tayong, ayan, makita nyo naman. From, yan, Masid. Ayan, ito na yung matagal nating pinakaantay na cap. No, meron siyang sealed na nakalagay dito. Tingnan natin. No. Hindi natin siya pupunitin. Siyempre, itatago natin yan kasi lahat ng galing sa Masid, kailangan natin siyang itago. So, ibabalik natin siya dito. Yan. Babalik natin siya dyan. Pinakaantay ng ating mga kamag-anak. Kamag-anak din kasi yung term na ginagamit sa mga viewers ni Gio Ong. You know. Uy. Box. At sa isang box, meron pang isang box. All good in the hood. Siyempre, Masid. All good in the hood. Masid, Masid. Ganun. So, sabay-sabay nating tignan. So, ito bubuksan. Ayun. Ayun, oh. Wow! Ang ganda nung ano, yung logo ng Masid. Yung pagkaka-imprint niya sa box. Ito na siya. Yan. Ito na siya. Wow! Ang ganda. Ilalaman sa loob, meron siyang dalawang stickers ng Masid. Yan. Sa t-shirt kasi kapag bumili ka, usually isa lang. Ganda ng pagkakagawa. Ang ganda. Suot na natin ang ating Masid.
Bango. Hello. Seed. Meron na tayong gagamitin sa ating mga trip. Siyempre sa init, sa ulan, pwede rin to. Na-testing na to ni Gio. Ganda. Yan, maikling kwento lang, no? Na since na-unbox na natin. So, Masid kasi isa siyang brand ng isang YouTuber din na ang pangalan ay Gio Ong, na kinabibilangan ng Ong Fam. Sa mga hindi nakakakilala mga kaibigan, ang Ong Fam ay gumagawa ng mga videos na worth to watch na nakakalikha ng mga memories, ng mga alaalang di kayang tumbasan ng kahit na anuman. Na-inspired ako sa kanila na gumawa rin ng mga ganong video gaya nila, gaya ng mga recent uploads natin, di ba? Dati, nangongolekta talaga ako ng mga rakrakan shirts, ng mga rock shirts, ng mga metal events dito sa Pilipinas. Pero time goes by, medyo hindi na rin ako nakaka-attend ng mga gigs dahil na rin sa oras, syempre nagkapamilya na din ako, naiba na rin yung point of view ko sa buhay. Pero still, nakikinig pa rin naman ako ng mga music. Maraming maraming salamat, Ong Fam, Gio Ong, Ma'am Janice, sa paglabas ng pinakaantay kong Masid Cap. Kasi sobrang inabangan ko talaga to. Ang dami-daming cap na lumabas. Pero tiniis ko na hindi bumili. Tsinaga ko talaga yung pag-aantay para dito. Kwento rin ito ay nag-message ako sa Shopee ng Masid. Sabi ko kung baka kung pwedeng releasean kasi madalas ko na itong makita sa mga videos para nila before nasuot nila, no. Ganito rin yung itsura niya. Eh, ngayon lang siya inilabas. Tapos, ang ginawa ko pa, nag-message ako sa Shopee nila ng August. By October, nagpagawa ako ng beanie, yung ganito, na nakalagay all good in the hood. Ito siya. Ayan. Dahil nga sa kaka-excite ko na magkaroon ng headwear ang Masid.
At kinakailangan ko na rin kasi magsuot ng cap kasi numinipis na yung buhok natin.
So, ayan. Ayan. Ito na siya. Ganda. So, yun lang mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Sana suportahan nyo din ng Ong Fam sa mga ginagawa nila at mga ginagawa nilang alaala, no? Ganda.
Tuwan-tuwa lang ako na nagagawan ko ng alaala yung mga bata. Ngayon na may mga technology na ganun, may camera na, may drone na. Kung ano man ang mangyari, may alaala kayo na pagtanda mo, ito yung nagawa nyo ng mga bata pa kayo. Lalo na itong mga maliliit na bata pa. Hindi pa nila na-appreciate ngayon yan kasi nasa present pa sila eh. Pero pag dumating na yung panahon, 10 years from now, 20 years from now, binalikan nila yung mga videos namin, yung mga pictures namin, yung mga pinuntahan namin, I'm sure ma-appreciate nila ng sobra na buti na lang nag-picture kami, buti na lang nag-video kami, bumiyahe kami, nag-explore kami. Kasi kung hindi, wala kaming alaalang babalikan.